Hi guys! Welcome back! So ayun na nga, talagang welcome back na talaga dahil nandito na ulit tayo sa Hong Kong. So pasensya na kayo dahil hindi ko nasamantala ang pagbabakasyon ko para makagawa ng maraming vlog kasi sobrang busy po talaga nung nasa Pilipinas ako. Sobra-sobra talaga, hindi na ako, uh, hindi ko na nakuha makapag-open ng camera, makapag-vlog kasi kahit sobrang busy ako, yun at yun lang din naman ang ginagawa ko dahil sa loob ng tatlong linggo na nasa Pilipinas ako, yun lang din naman din ang hinawakan ko, ang paglalaba. Sa mga nandito sa Hong Kong, kung alam niyo yung pinakamalaking Vita Box na kapag tayo ay nagpapabagahe sa Pilipinas o nagpapabalikbayan box, eh mas higit doon o isa't kalahati <laughs> noon ang mga naging labahin ko araw-araw. Kaya ay nako, lahat ng laman ng cabinet, malinis man o madumi, pero gusto ko siyang labhan para ma maging malinis uli at nang maitago uli sa cabinet. Kasi nagpagawa ako guys nung cabinet bago ako umuwi ng Pilipinas. So nung umuwi na ako ng Pilipinas, bago ko ilagay doon sa bagong cabinet yung mga laman ng lumang cabinet, inilabhan ko na muna. So talagang uh, meaning to say, yun at yun lang din naman ang ginagawa ko sa loob ng tatlong linggo. Ni walang labasan, kahit sa palengke hindi ako nagpupunta. Kung may namamalengke man is yung mister ko. At uh, hindi ako nakapunta kung saan. Kasi una sa lahat ang mister ko ay may trabaho din araw-araw. So wala tayong magiging driver. So kami ng alaga ko, ayun nga, sa loob ng kulang-kulang isang buwan, doon lang din naman talaga sa bahay. Pero nung after three weeks, natapos ko rin dapat kong tapusin, nakapaglinis na rin ako ng bahay. Kahit nga maglinis ng bahay, hindi ko rin nakuhang i-vlog pa kasi talaga naman guys, um, sa madalit salita eh parang hindi, baka mapintasan lang. Kumbaga baka mabash lang yung mag-ama ko. Kaya ang totoo niya, hindi ko na lang talaga binidyo kasi talagang madumi ang bahay nung dumating ako galing dito sa Hong Kong. Kaya sabi ko, para wala na lang din ng basher. So talagang hindi ko na lang din talaga pinakita sa inyo. Talaga naman, kung napansin man ninyo do sa mga naging vlog ko, hindi ko alam kung nakailang vlog ako noon, isa o dalawa. Talagang kung mapapansin niyo sa likuran ko, talagang napakadumi pa ng bahay noon. Talaga naman. <laughs> Ewan, di ko na lang masasabi kung gaano siya kadumi, pero talagang madumi. So anyway, uh, so ayun na nga. After three weeks, okay na, natapos ko na yung mga labahin ko. Medyo nakalayo naman ako papuntang uh, Valenzuela kasi meron ako paggagawa. May pinaayos ako sa ngipin ko. At uh, meron akong, ayan, pinaklining ko. Meron akong binili sa Valenzuela dun sa mang mamit daddy ko. So medyo nakalayo naman ako ng dalawang sunod na araw. So Ako lang ang lumakad noon kasi nga may pasok ang mister ko noon. So, nag-gamit lang ako ng angkas o nag-ride lang kami ng motor. So, okay lang, nakarating na ako hanggang sa makauwi. And then, ano pa ba naging buhay ko sa pagbabakasyon ko? Then, after nun, hindi na uli ako nakalabas ng bahay. Nasa bahay lang. Pero, nung nagpa-despedida ako, dahil pabalik na ako dito sa Hong Kong, yan, nakapamalengke tayo sa bag, ano, Bagong Silang. Kasi, kahit nga yung pamilya ko, part ng Faustino family, uh, nakarating na lang sila doon sa bahay nung, uh, kasi flight namin pabalik is January twenty-nine. January twenty-six, nasa bahay sila, Faustino family. Then January twenty-seven, Terasa family. Pero hindi naman nabuo yung Terasa family kasi nga may sakit yung biyanan ko. So dalawang hipag ko lang ang nakarating. January twenty-seven yon. So nung twenty-eight naman, mga classmate ko at kaibigan ko nung high school life pa. So after twenty-five years or twenty-five years kami hindi nagkita-kita. Ayan, uh, nabisita ko ng dalawang kaibigan ko, kaklase ko. Kaya, ayan, sa mga nakarating sa huling despedida ko, maraming salamat. Ayan, si Panisa kasi Erwin, yan. Thank you sa pagbisita niyo sa bahay. And then, kinabukasan nun, flight na nga namin na pabalik dito sa Hong Kong. So, dito na papasok yung <laughs> nagkaroon tayo ng aberya pagpasok dito sa Hong Kong. Grabe. So, ayun na nga, dahil first time ko talaga na makapagpaalam kay amo na gusto ko mag-isang buwan o mag, uh, ilang araw na lang para mag-isang buwan eh. Nagtry ako magpaalam kay amo na, ma'am, baka pwede magbakasyon ako ng ganitong araw, tas babalik ako ng ganitong araw. So, sa madalit salita, lalagpa, uh, kulang-kulang siya ng isang buwan nga na nandun kami sa Pilipinas nung alaga ko. So, wala naman siyang sinabi, wala rin naman siyang pinaalala dahil pumayag naman siya na makapagbakasyon, makapagbakasyon ako ng ganong katagal kahit papano. Kasi nga, first time, so ano ba malay ko na kung meron ba magkakaroon ng aberya pagpasok ko dito o pagbalik ko dito sa Hong Kong. So, bago pa man pala yon, actually, wala naman talaga ako balak umuwi ng Pilipinas o magbakasyon kasi gusto ko, kasi itong nilalakad ng kontrata ko, isang taon na lang uli para matapos uli yung panibagong kontrata para magkapirmahan uli uh, uh, before matapos itong taon na itong twenty twenty-four. Pero dahil kinakailangan na matatakan ng visa ko ng complete journey, so kailangan ko talaga po umuwi ng Pilipinas. Pero ayun na nga, sa madalit salita, nakauwi na kami ng Pilipinas, nakapagbakasyon na kami. Eto na, dumating na yung araw na pabalik na kami. So, ang flight namin pabalik, hapon, Um, hindi, actually gabi na. So, mag-aalas siyete na nang umalis yung eroplano sa, sa Pilipinas. Sa madalit salita, dumating ang eroplano namin dito ng alas otso pasado lang ng gabi. So, eto, maganda, smooth. Hinintay yung alaga ko pagbukas ng eroplano. Uh, smooth yung lakad namin. Dire-diretso yung lakad namin hanggang sa eto na, pagdating ng immigration. Kasi dahil mayroon akong kasama na naka-wheelchair, so priority talaga kami na doon na kami nakalinya sa mga naka-wheelchair. So, iniisip ko, napakabilis lang, napakadali kasi priority kami dahil ang haba ng pila doon sa mga domestic na ano, na papasok ng Pilipinas, kahit yung mga visitor, di ba? So, ayun na. Hiningi yung passport namin dalawa. Tapos, uh, ano, yung hiningi na rin yung pass, ayun nga, hiningi yung visa ko, kontrata ko, kung talagang nagtatrabaho ako dito sa Hong Kong. So, nagpa- napansin ko kasi medyo tumatagal na. eight thirty kami nakalabas ng aeroplano, ba mag-aalas nuwebe na, hindi pa rin lumalabas yung ano namin, passport, hindi pa kami naaprobahan para makalabas dito sa Hong Kong, di ba? O makapasok pala, sorry, makapasok dito sa Hong Kong. Kasi pabalik na nga kami ng Hong Kong. So maya-maya, yung isang staff ng uh, immigration, immigration staff, kumbaga, lumabas, hindi dumiretso sa akin, ang dumiretso siya sa alaga ko. Pero yung kasi alaga ko, hindi naman talaga siya totally pwedeng makausap ng, ng masinsinan kung may problema man. Kasi, alam na natin, o nabanggit ko naman sa inyo sa mga previous ano ko, eh medyo merong, uh, hindi siya ano, hindi siya normal tulad natin. Parang gano'n, ano. So, hindi siya makakausap about do sa kung ano mang problema ang, ang pwede kong kaharapin dito sa Hong Kong. So, ayun na nga. Nung, tan- nung una, lumapit sa akin yung staff ng immigration, tinanong sa akin, ito ba ang employer mo? Sabi ko, yeah, this is my boss, yung kasama ko, yung alaga ko. Pasensya na kayo guys, hindi ko na talaga nakuhanan ang lahat ng pangyayari kasi una sa lahat, natatakot ako dahil baka bawal, dahil immigration dun eh. Wala talaga, wala ko nakuha yung staff. Pero meron ako ipakikita sa inyo na yung mga sinasabi ko ngayon sa inyo ay talagang totoo kasi malalaman nyo kung paano. So ayun na nga, nung tinanungan ng immigration, no, ito ba boss mo? Sabi ko, yes, yan ang boss ko. So bumaling kagad siya sa kanya, sa alaga ko. O blah blah blah, Chinese, hindi ko maintindihan kasi kahit medyo matagal na tayo sa Hong Kong, hindi ako masyado nakakaintindi ng Chinese. So kung English yun, okay, maintindihan ko. Siguro napansin naman ng staff, yung alaga ko hindi masyado makapagsalita ng maayos. So bumalik sa akin. Sabi nung staff sa akin, ilang taon na ba ako nagtatrabaho sa alaga ko, dito sa taong to, kung ilang taon na ako dito sa Hong Kong, ganun blah blah blah. Sabi ko, kung sa alaga ko lang din naman, magte ten years na. Sabi ko sa kanyang ganon. And then, kung totally na, kung ilang taon na ako dito sa Hong Kong, since twenty twelve pa. So, mahigit sampung taon na nga ako dito sa Hong Kong, magdo-dose na nga. O, dose na nga yata sa March. And then, ayun na, Doon ko nalaman, sabi ng staff, can you call your ano, employer talaga kung sino yung nakapangalan sa kontrata ko. Ngayon, nagtaka naman ako, ano ang problema? Sabi ko, bakit? Uh, tinanong ko na rin naman siya. Sabi ko, uh, what happened? Sabi ko gano'n, and what's the problem? Sabi ko sa kanya gano'n. Uh, doon niya na sinabi, you know, your visa is already expired. Nung January twenty-two daw, ang visa ko is talagang nag-expired na. So, hindi ako pwede pumasok o makalabas dito sa Hong Kong kasi expired na yung visa ko. So, ibig sabihin, ma-hold ako dito sa Hong Kong. So, naisip ko, paano, ano na kaya gagawin ko? Kasi, hindi talaga ako makakalabas ng Hong Kong para maiuwi ko yung alaga ko. Kasi nga, wala na akong visa. Ang naging problema pala, guys, ang pagkakaintindi ko talaga na dapat talaga wala akong balak umuwi ng Pilipinas. Ang balak ko, pumunta na ako ng China o pumunta na ako ng Macau para ma-extend lang o matataka lang yung aking visa ng complete journey. Pero sabi ko nga, total naman five years na ako hindi na uuwi ng Pilipinas. Sige, Pilipinas na lang. So yun nga, nagpaalam ako kay amo. Isang buwan ako doon, almost isang buwan ako magbabakasyon, kami ng alaga ko, pumayag. Kahit naman siya pumayag. So ang sa akin, smooth lahat na magiging, smooth lahat ang magiging, ano, lakad. So ayun na nga, ang ating visa ay nag-expire noong January twenty-two. So pagbalik ko dito sa Hong Kong, as in, wala na akong karapatang bumalik ng makalabas o makapasok dito sa Hong Kong kasi nga, wala naman na akong visa. So paano nangyari at ako ay nakapasok dito sa aking, uh, dito, dito, sa, nakapasok sa Hong Kong at nahihatid ko yung aking alaga sa bahay. So eto na yon. Nung kinausap, nung sabi sa akin ng staff dito sa immigration ng Hong Kong, can you call your employer? Tawagan mo yung employer mo, kakausapin ko. Alam nyo, isa pa, buti na lang yung staff na nakausap ko. Mabait talaga, as in mabait. Wala siyang, hindi siya masungit, hindi kanya pagsusungitan na hindi ka pwedeng pumasok ng Hong Kong, blah, blah, blah. As in mabait. Nung ako palang kausap niya, mabait naman na. Kaya nung sabihin niya na, okay, ano ka, um, tawagan mo yung employer mo kung sino yung nakapangalan sa, sa uh, kontrata mo, tawag mo. So, tinawagan ko naman si amo. Actually, mag-aalas diyes na yon. Kasi nga, ang tagal na namin naghihintay doon eh. Nung tumatawag na ako kay amo, ayan, medyo ang tagal niya sagutin. Nag-alala naman ako kasi baka hindi niya sagutin dahil alas diyes na, tulog na si amo pagkagano'n ng oras eh. E di yun, tinawagan niya. Nung pagkatawag niya kay amo, uh, haba ng usapan nila, siguro umabot ng ano, kulang-kulang ten minutes yung usapan nila. Blah, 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 Chinese dito, Chinese doon, wala akong maintindihan. So sila nag-usap. Maya-maya, nung after nila mag-usap, Hinarap ako ng staff. Sabi niya, okay, uh, dahil walang maghahatid dyan sa alaga mo, dyan sa kasama mo ngayon, dahil hindi mo pala kasama ang amo mo na nakapirma sa kontrata mo uh, sa bahay, eh, papayagan kita na lumabas o pumasok sa Hong Kong as tourist visa. So, ang nangyari, yung aking pagiging O F W o ang aking uh, visa being uh, domestic helper, napalitan talaga siya ng tourist visa lang kasi wala naman na akong visa na. So, ang nangyari, kinausap ako, o magiging tourist visa ka lang, hindi ka pwedeng magtrabaho. Ang gagawin mo lang, uh, ihahatid mo yung alaga mo, and then after nun, wala kang gagawin. Bawal kang magtrabaho. Actually, bawal ka talagang pumasok dito dahil wala kang visa. Yun sabi sa akin ng staff. So, na ako naman, naintindihan ko, okay, so ano, what can I do? Pero, nabuhayan ako ng loob nung sabihin niya, kung gusto mo pa rin dito magtrabaho, sabi niya, ah, pagkapasok mo ng Hong Kong, kasi gabi yun eh, pagkapasok mo ngayong gabi sa Hong Kong, kinabukasan, ayusin mo kagad to. Kung gusto mo talaga magtrabaho, ayo-, ayusin mo kagad to. And then, kung ayaw mo na rin naman magtrabaho na, meron ka na lang talaga dito na hanggang twelve days. Actually, twelve days eh. Ito, pakikita ko na sa inyo ha. Hindi ko pakikita pangalan ko. So, ayan siya. Ayan. Naging tourist visa yung dapat ay uh, worker ko dito sa Hong Kong. So, dap, ang binigay nila sa aking visa is for twelve days out fourteen days kasi dapat hanggang February twelve lang dapat na mananatili ako sa Hong Kong. Then after nun, pabalik na ako ng Pilipinas. And then yun na nga. So, sabi niya sa akin, nung staff, you're so lucky, you know. Sabi niya ganon. Actually, sa tulad mo na over, uh, sa tulad mo na expert ang visa mo, dapat hindi ka talaga makapasok ng Hong Kong. Dapat maghihintay ka ng, ano, ng eroplano pabalik ng Pilipinas. But you're so lucky kasi nga dahil sa alaga mo, mabibigyan ka namin ng tourist visa. Pero yung tourist visa ninyo hang, mo is hanggang February twelve lang. Kaya kung ako sa'yo, kung gusto mo pa magtrabaho dito sa Hong Kong, after tonight, sabi niya ganun, kinabukasan o bukas, ayusin mo lahat ng papeles mo para mag-continue ang pagtatrabaho mo dito sa Hong Kong. So sa makatuwid, uh, sumatotal, medyo nakahinga ko ng maluwag uh, dahil, nako guys, kung tutuusin, lucky pa rin ako dahil kung hindi dahil sa alaga ko, hindi sana ako makakapasok uli ng Hong Kong dahil, na, ay Diyos ko, nung time na yon, dahil talagang kabado ako eh, di ko alam kung ano gagawin ko, pero dahil sa alaga ko, nakabalik ako dito sa aking uh, pinagtratrabahuhan. So anyway, eto na.
Sa makatuwid, nakalabas na tayo ng, nakapasok na tayo ng Hong Kong, nakasakay na kami ng taxi, naiwi na kami sa bahay. So, pagdating sa bahay, inayos ko lang yung alaga ko, nagmerienda lang kami, natulog na. And then, eto na, kinabukasan, tutuloy-tuloy ko na yung kwento para isang kwentuhan na lang. Kinabukasan, ay hindi pa pala yon dahil nung nasa taxi pala kami, pauwi pa lang dito sa bahay, nagchat sa akin si Amo, uh, tomorrow morning, uh, eleven A M, kailangan pumunta ng agency, blah, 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 kailangan maayos ang papeles mo, kailangan maayos ang visa mo, para magdire-diretso ang trabaho mo. And then, yun na nga, pagdating namin sa bahay, nagpahinga, ay kumain, nagpahinga, natulog. Then kinabukasan, alas onse, bago mag alas onse, nasa agency na ako. And then nun, pagdating sa agency, inayos lang yung papel ko, yung letter na galing sa amo. And then, ako yung mismo pinapunta sa immigration. So, sa makatuwid, kahit meron agency na dinadaanan kami sa tuwing magre-renew kami ng, ng oh, sa, sa tuwing magre-renew ako ng dokumento, pagdating pala sa ganitong problema, ako mismo o kayo mismo na makakaranas nito ang pupunta mismo sa immigration para kayo ang humarap sa sa mga staff doon kung ano ang nangyari. So, eto na. Kinuha ko lang yung mga papers na dapat kong dalhin sa immigration. Nagpunta ako ng, ng immigration dito sa Wan Chai. And then, nung luckily, wala masyadong tao kaya map- napabilis kahit papano yung mga proseso. So, ayun na nga, ano ba talaga nangyari? Pagdating doon, may konting question sila. Ano nangyari? Bakit di mo napansin na mag-over, eh, mag, uh, matatapos ang iyong uh, visa sa ganitong araw, bakit hindi mo nakita, blah, blah, blah. Sabi ko, ang sinabi ko na lang na mislooking. Hindi napansin ng amo ko na matatapos sa ganitong araw yung ganitong, which is totoo naman, walang nakapansin na ganun. At saka ang totoo guys, ganito. Sa tagal-tagal ko na rin kahit papano dito sa Hong Kong, hindi ko naman alam na na kasama pala, kasi ang pagkakaalam ko ganito eh, no? Sa mga makakaranas nito ha, kasi ako nasubukan ko. Ang tanging pagkakaalam ko, kahit masabihin natin sampung taon na ako dito sa Hong Kong, kahit papano, ang tanging pagkakaalam ko lang na bago matapos ang iyong yung mag, mag-expired ang iyong visa, kailangan makalabas ka lang ng Hong Kong. Makapunta ka sa origin country mo o makapunta ka man kung saan na pwedeng pagbalik mo, ma-complete ang iyong journey. Yun lang ang pagkakaalam ko, na hindi ko naman pala alam na kasama rin pala sa pagbalik mo na kailangan bago mag-expired ang visa mo, eh kailangan makabalik ka na rin pala ng Hong Kong. Yun ang hindi ko alam. Ang tanging alam ko lang, sorry naman, tanga na kung tanga, wala na akong pakialam kung anong tatawag niyo sa akin kasi first time eh. First time ko sa mga ganun, kaya pasensya na. So, ang tanging alam ko lang talaga, Kailangan mag-ex-, bago mag-expire, kailangan bago mag-expire ang visa mo, makalabas ka ng Hong Kong. Yun lang ang tanging alam ko. Kasi kahit si amo, hindi naman niya alam na kailangan bago mag-expire ang visa mo, makabalik ka ng Hong Kong. Kaya nga isang buwan na halos, almost isang buwan ang hiningi kong bakasyon kasi wala akong alam. Kasi kahit nga si amo ko, walang alam. So sa makatuwid, walang naging sisihan. Hindi ko siya sinisisi, hindi niya ako masisisi kasi nga wala kami parehas alam. At hindi naman kasi pinaliwanag ng agency na kailangan bago matapos ang visa mo, makabalik ka ng Hong Kong. Ang tanging nasabi niya, kailangan makalabas ka ng Hong Kong bago mag-expire ang visa mo. Yun lang ang nasa isip ko. Yun lang ang pagkakasabi niya sa akin. So, yun lang tumatak sa utak ko. So, ito na. Pagdating sa immigration, tinanong niya lang. Tinanong ng staff, ano nangyari, bla bla bla. Sabi ko na mislooking, na mislooking ko, saka na mislooking ng aking amo. So, walang naging sisihan. Alam nyo, ang naging consider lang bakit nabigyan ako ng extend visa para matapos ko yung visa ko for the whole contract na ito. Eh, yung tanungan ako ni, uh, nung staff na, oh, ilang taon, taon, ilang taon ko rin nagtatrabaho sa amo mo, uh, ilang beses ka na napirmahan ng amo mo. Sabi ko, magte ten years na ako. Itong kontrata na to, ito pa ten years ko. Actually, nine years na ako. Uh, itong kasalukuyan na to, itong pagbalik ko, kapag natapos ko kako kontrata ko, ito ni pa ten years ko. Then after nun, send the contract again. Sabi ko naman, alam nyo, dahil dun sa, sabi nga eh, sabi nga din nung agency sa kanong ama ko, we are so lucky. Sabi niya ganon. Kasi, uh, dahil nakapasok ka pa ng Hong Kong, although dapat hindi. Kasi, bawal yan dahil wala ka ng visa. Pero dahil sa alaga mo, kaya ka nakalabas, nakalabas uli ng Hong Kong o nakapasok ng Hong Kong, at pagdating sa immigration, ang naging tanong lang sa akin, dahil matagal ka na nagtatrabaho sa isang employer na to, dyan sa alaga mo, magte ten years ka dyan. So, binigyan ako ng approval na sige. Parang naging tulay yon na, na nabigyan ako ng extend visa. So, suma total, sa lahat ng kwentong to, ang pagiging tourist visa, ah, ang pagiging O F W ko, visa worker, naging tourist visa, and then tourist visa na bumalik uli sa pagiging O F W. So, nabigyan tayo ng panibagong visa hanggang matapos yung ating kontrata, year of January twenty-two, twenty twenty-five, by the next year, taong two thousand twenty twenty-five. So, yun, matapos ang panibagong kontrata, ay, visa natin twenty twenty-five. So, after nung bago matapos ang visa, kontrahan na, ah, pirmahan na naman kontrata, then panibagong trabaho na naman. So, ayun na nga, suma total, ang pagiging tourist natin, bumalik na po sa normal na workers dito sa Hong Kong. So, ayun lang guys, ang aking naging experience. Inuulit ko sa lahat ng mga makakaranas nung aking naranasan. Although natakot talaga ako ng bonggang-bongga. Huwag kayo matakot kasi nasubukan ko. Punta lang kayo ng immigration, paliwanag nyo bakit. Na-miss ano lang kami. Ako si Amo na miss looking kung ano talaga ang nangyari sa visa ko. Ayun yung aking pagiging tourist visa. Ayan, ayan ang date. Dapat ang alis ko dito sa, kung hindi ako nabigyan ng visa, dapat ang balik ko sa Pilipinas, February twelve, twenty twenty-four. Pero lumabas yung aking visa, nandoon siya nakatago na. Eh, ang laki nun eh. Typewriting yun eh. Isa pa yun, nakakainis eh. Malaki ang mga visa ngayon. Nasa typewriting na. So, doon, hindi ko na mapapakita sa inyo. So, okay na po ang ating uh, problema dito sa pagpasok sa Hong Kong. Na ayos ko na po. So, hanggang dito na lang muna. At uh, itatry ko na may upload yung mga naging, oh, meron pa naman, meron, actually may nakuha naman ako mga counting clip na video sa Pilipinas, pero inuulit ko, hindi ako nakapag-vlog uh, ng marami sa Pilipinas. Baka makita ko pa, i-upload ko sa mga susunod nating mga video. Anyway guys, maraming salamat. This is NayaAzaret. Sana may napulot kayo sa experience ko dito sa Hong Kong. Sa loob ng ten years mahigit, ngayon ko lang naranasan na ma-hold sa airport ng Hong Kong. Ayan. See you po ulit sa ating next video. Maraming salamat. This is NayaAzaret. See you on my next video. Bye-bye!